Kinontra ni dating Pangulong Fidel Ramos ang posisyon ng Malacañang na hindi sakop ng command responsibility ang Philippine National Police. At muli ding nanawagan si F V R kay Pangulong Noynoy Aquino na akuin na ang responsibilidad sa Mamasapano. Nagpapatrol si Ces Oreña Drilon.
Iwinagayway ni F V R ang Executive Order two two six na pinirmahan niya taong nineteen ninety-five. Ipinagtibay dito ang Doctrine of Command Responsibility sa mga ahensya ng gobyerno, kabilang ang P N P. Base sa E O, may administrative liability ang lumabag sa command responsibility. Kaya sabi ni F V R, sabit si Presidente Aquino.
The only recourse is through impeachment. At a later time, uh, and the court can uh, impose both criminal and uh, administrative punishments.
Sabi ng dating Pangulo, lalong nagkawatak-watak ang bansa dahil sa nangyari sa Mamasapano. Kaya inulit niya ang payo kay Pnoy.
What is so difficult about that? A previous president said, I am sorry. Uh, saying, I'm sorry, uh, humbly and sincerely would probably do ninety percent of the job.
Dapat din anyang paghandaan ng mga lider o maging ng mga kakandidato sa pagkapangulo ang maaaring mangyari sakaling hindi pumasa sa Kongreso ang Bangsamoro Basic Law.
Prepare for the worst scenario at this time.
Sabi pa ni F V R, maaring hindi naiintindihan ng mga nagsusulong ng federalism ang mahabang proseso nito. Kabilang dito si Davao Mayor Rodrigo Duterte.
Puro federalism and federalism. Hindi nyo alam po anong gusto sabihin yan. Do you impose it on the country just like that? No, it's a process. You have to work at it. And what is the first step? Okay. Amend the Constitution.
Ayon kay F V R, ang dapat paghandaan ni Pnoy sa twenty sixteen ay ang mga investigasyon at kaso na ihahain laban sa kanya. Ces Oreña Drilon, A B S C B N News.